Tuwing may regla ang babaeng bilanggo, lagi niyang binabali ang kanyang chopsticks habang kumakain. Tapos hahanap ng gwapong gwardya at itatarap ito sa leeg ng gwardya. Lumipas ang 10 taon, dahil sa masama niyang pag-uugali at paulit-ulit na paglabag, inilipat siya ng hepe ng bilangguan sa isang kulungang puro kriminal, pero ni kaunti hindi siya natakot sa kanila. Kapag may general cleaning hindi siya sumasali. Ang ganitong arogante at walang pakialam na ugali niya ay ikinainis ng reyna ng kulungan si Aling May. Pinatayo siya ni Aling May para maglinis. Pero hindi siya pinansin. Galit na galit si Aling May at inagaw ang libro niya at inihagis sa sahig. Wala siyang ipinakitang reaksyon kay Aling May. Tiningnan lang niya ito ng malamig. Nang marinig ng gwardya ang ingay, agad itong lumapit. Isinumbong agad ni Aling May si Shaolo at sinabing hindi ito tumutulong sa paglilinis. Pero nang lumingon si Aling May, naglilinis na ng bintana si Shaolo. Akala ng gwardya na si Aling May ang nanggugulo. Kaya pinagsabihan siya nito na kung hindi siya titigil paparusahan siya at papalipatan sa paglilinis ng dumi. Hindi sanay si Aling May na pinapahiya, kaya't gusto niyang gantihan si Shaolo. Sige na, huwag na lang. Pumatay pa nga yan ng sarili niyang magulang kaya siya napakulong. Pero hindi basta susuko si Aling May. Pagdating ng hapunan, masama ang tingin niya kay Shaolo habang kumakain. Pero hindi siya pinansin ni Shaolo. Lalong nag-init ang ulo ni Aling May at itinapon ang tray ni Shaolo. Pinipigil pa sanang magalit si Shaolo. Pero tuluyang nagalit siya sa sinabi ni Aling May. Pinakapinamumuhian ko ang mga hindi marunong rumespeto sa magulang. Oo, pinatay ko ang asawa ko. Pero sobrang mahal ko ang aking mga magulang. Ika'y isang halimaw na walang utang na loob sa mga nagpalaki sa'yo. Hindi pa rin sumabog si Shaolo. Tumayo lang siya at nilinis ang nadumihang bahagi ng kanyang damit dahil may plano na siyang ipanasap kay Aling May ang ganti. Pagdating ng gabi at oras ng tulog, biglang may sigaw mula sa selda, si Aling May. Hawak-hawak ni Shaolo ang straw na may laman na methanol. Kung kikilos ka matatalsikan ng mata mo ng likidong ito. Nakakalason ito, methanol ang laman. Kapag na-absorb ng katawan, kahit hindi mamatay mabubulag ka pa rin. Talagang natakot si Aling May. Kahit utot hindi siya makapalabas. Wala siyang nagawa kundi umatras at bumalik sa kama. Patawarin mo na ako, mula ngayon ituturing kitang nanay. Aalagaan at rerespetuhin kita. Please maawa ka na sa akin, inay. Saka lang itinapon ni Shaolo ang straw. Pagkatapos ay humiga at masamang tinitigan si Aling May. Hindi pa natutulog ang ibang bilanggo sa selda. Sa takot naiihi na sa kama. At mula noon naging reyna ng selda si Shaolo. Isang araw may lumabas sa balita. Ang kaso ng pagpatay sa magulang ni Shaolo 10 taon na ang nakalipas ay isa palang pagkakait ng hustisya. Kamakailan may nadakip na lalaki na may ilegal na baril. Ang bala ng baril ay tugma sa ginamit sa krimen noong araw. Kailangan na lang ang kumpisan ng lalaki para muling buksan ang kaso ni Shaolo. Isang abogadong nagngangalang Zhang Wei ang voluntaryong kumuha ng kaso. Mayroon siyang empathy syndrome.
Ang mga may ganitong kondisyon ay sobrang makiramay, kaya hilig niyang tulungan ang mga naapi. Nakipag-usap siya sa salarin na pumatay sa magulang ni Shaolo. Ako nga ang pumatay sa kanila. Bakit mo ginawa? Gusto ko lang talagang pumatay, yun lang. Bakit nadamay pa ang anak ng mga biktima? Pinag-cremate ko siya sa mga bangkay. Gampanin naman yun ng anak, hindi ba? Matapos patayin ng magulang ni Shaolo, pinilit pa siyang sunugin ng mga katawan. At pinalabas na siya ang may sala. Nang mahuli si Shaolo, hindi siya nagdepensa sa sarili. At kusa niyang inamin na siya ang pumatay sa mga magulang niya. Pero ang totoo, gusto niyang alamin kung sino ang tunay na salarin. Kaya mula sa oras na sinilaban niya ang bahay, nagsimula na ang kanyang plano ng paghihiganti. Ngayon ang hayop na pumatay sa kanyang magulang ay may gana pang humingi ng tulong kay Zhang Wei para mapaikli ang kanyang sentensya sa 10 taon lang. Pero hindi papayag si Zhang Wei na tulungan ng ganitong klaseng tao. Nirecord niya lahat ng kanilang usapan at ipinalabas ito sa mga balita. Bigla itong naging sentro ng atensyon ng buong lipunan. Dahil sa matinding pressure ng publiko, si Shaolo na nakulong ng 10 taon dahil sa maling paratang, ay muling ipinatawag sa korte. Gamit ang ebidensyang nakalap niya, matagumpay na napawalang sala ni Zhang Wei si Shaolo. Ngunit dahil sa masasamang gawain ni Shaolo, habang nasa kulungan, kahit napalaya na siya, kailangan pa rin siyang bantayan ng isang probation officer. Ang tagabantay na ito ay si Yao Han. Binalaan niya si Shaolo na huwag gumawa ng labag sa batas, kung hindi ibabalik siya sa kulungan. Pero hindi niya ito sineryoso. Kinabukasan nakipagkita si Shaolo kay Zhang Wei. Umiiyak siya habang nagpapakawawa. Gusto niyang tulungan siya ni Zhang Wei na makuha ang kabayaran para sa maling pagkakakulong. Si Zhang Wei na may empathy syndrome ay hindi matiis ang ganoong eksena. Tumayo siya para kumuha ng tissue, pero pagbalik niya natigilan siya. Sa kilos ni Shaolo, makikitang kampante at kontento ang pakiramdam nito. Malinaw na ginagamit lang niya si Zhang Wei. Ngunit hindi siya pinahiya ni Zhang Wei. Bagkus ay tinanggap pa rin ang hiling nito. Matapos mapapayag si Zhang Wei, pumunta si Shaolo sa isang high-end na second-hand store. Nagpakilalang isa siyang pulis, at inakusahan ng may-ari na tumatanggap ng mga nakaw na gamit. Natakot ang may-ari, pinakuha ni Shaolo ang lahat ng resibo dahil sa kanyang photograph at memory. Naalala niya lahat ng gamit na gusto niya. Nagkunwaring hindi niya maintindihan ang mga ito, at inilabas ang maliit na kwaderno para i-check ang mga gamit kasama ang may-ari. Pagkatapos ng pag-check, lumabas na meron ng tugma. Sa huli sinabi ni Shaolo na kailangang dalhin ang mga gamit sa istasyon para imbestigahan. At ganoon nga ang nangyari. Bitbit ang mga damit at bag, nagtungo si Shaolo sa banyo. Paglabas niya mukhang mayaman na siya. Pero hindi lang gamit ang gusto niya. Gagamitin niya ang mga iyon para manalo sa kasino.
Sa kasino nilapitan niya ang isang mayamang magkasintahan at sinabing mayroon siyang utak na parang kay Einstein at photographic memory rin siya. Pwede raw siyang tumulong para yumaman sila at maging malaya sa pera. Medyo duda pa ang magkasintahan, kaya konting chips lang ang ipinalit nila kay Shaolo. Pinatesting muna siya ng ilang laro. Di nagtagal puno na ng chips ang harapan ni Shaolo. Sa sobrang panalo niya sa maikling oras, papansin siya ng kasino, nagduda silang nandaraya siya, at sinubukang arestuhin si Shaolo. Agad siyang nag-explain na para lang daw yun sa magkasintahan. Pero nang makita ng magkasintahan ang gulo, itinanggi nila may kinalaman sila kay Shaolo. Dinala si Shaolo ng security sa VIP area. Ang lahat ng napanalunan niyang chips ay ipinalit sa cash at dinagdagan pa ng 50%. Hindi kasi mapatunayan na nandaya siya. Kaya binayaran na lang siya para umalis. Dahil kung magpapatuloy siya, baka magsara ang buong kasino. At sa ganoong paraan naging milyonaryo si Shaolo. Pagkalabas niya sa kasino, umarkila siya ng tagapamili para isauli ang mga damit at bag na nakuha niya mula sa high-end na second-hand store. Habang pauwi na siya, nakasalubong niya si Yohan ang probation officer niya. Nag-aalala si Yohan na baka may ginawa na namang labag sa batas si Shaolo. Dahil kahina-hinala ang bag ni Shaolo, pinabuksan niya ito. Natakot si Shaolo na makita ang pera at baka patayin siya. Kaya ang sinabi niya ay mga personal na panloob daw iyon. Pero nagpumilit si Yohan. Dumating si Zhang Wei at sinabing labag ito sa privacy. Ginamit niya ang kanyang kaalaman sa batas at sinermonan si Yohan. Napahiya si Yohan kaya umalis na lang. Pero pag-alis niya, agad binuksan ni Zhang Wei ang bag ni Shaolo at bumagsak sa sahig ang sandamakmak na pera. Hindi makapaniwala si Zhang Wei kasi kadadating lang ni Shaolo sa kulungan at kung wala siyang nilabag, imposibleng makakuha siya ng ganong kalaking pera. Kinabukasan ipinatawag niya si Shaolo at pinapagsabi kung saan galing ang pera, pero ayaw talagang magsalita ni Shaolo. Ang tanging sabi lang niya ay lahat yan legal at malinis na kinita. Medyo nagdududa si Zhang Wei, pero ayaw na rin niyang palalim pa ang usapan dahil may mas mahalagang bagay pa. Dati hiniling ni Shaolo kay Zhang Wei na tulungan siyang humingi ng danyos para sa maling pagkakakulong. Nagawa na ni Zhang Wei ang mga dokumentong kailangan, pero may kondisyon siya bago ito ay sumite. Lahat ng perang kinita ni Shaolo ay kailangang ideposito sa bangko at ipasakamay sa kanya. Kahit ayaw ni Shaolo na pilitan siyang sumunod para makuha ang danyos, dahil ang halagang makukuha niya ay mas malaki ng 10 beses sa pera niyang kinita, at wala na rin siyang gana na makipagtalo pa kay Zhang Wei. Mas mahalaga ngayon na simulan ang kanyang plano ng paghihiganti, pero binabantayan siya araw-araw ni Yaohan. Kaya kailangan matanggal muna ang abalang iyon. Pinatrace niya sa hacker na kaibigan ang cellphone ni Yaohan para malaman niya ang eksaktong kinaroroonan nito. Ang hacker na ito ay si Duo Chin. Agad niyang nakuha ang lahat ng impormasyon tungkol kay Yaohan.
Pagkatapos ay nagpadala siya ng text na may pekeng mensahe ng panalo at may kasamang link na kahina-hinala. Si Johan talaga, ni hindi nagdalawang isip at agad nag-click. Mas malala pa, nag-click din siya ng confirm. Sa sandaling may access na siya sa lokasyon ni Johan, nagsama si Shaolo ng taong susubaybay sa kanya. Pero laking gulat niya na si Johan ay seryoso sa pagbabantay sa lahat ng kanyang nasasakupan. Isa sa mga nasa probation ay muling nagsimulang magnakaw. Pagkakaw ng kotse, nahuli siya mismo ni Johan. Pero hindi ito isinumbong ni Johan. Bagkus pinabalik niya ang mga ninakaw sa may-ari at kinuha na ni Shaolo ng video ang buong eksena. Tinanong ni Johan ang lalaki kung bakit siya muling nagnanakaw. Ang sagot niya, nasa loob ng kulungan ang mahal ko. Dinala ni Shaolo ang mga litrato kay Johan. Nang makita niya ang sariling larawan, napahanga pa siya sa sarili, ang gwapo pa pala sa camera. Bagay na bagay, diba? Ang linaw ng kuha, grabe. Gusto mo ba akong ligawan? Walang masabi si Shaolo. Inalaan niya si Johan na huwag na siyang pakialaman. Kung hindi, ikakalat ko ang mga larawang ito at isusumbong kitang nagtatanggol sa kriminal. Matapos maalis ang abala kay Johan, pumunta si Shaolo sa isang mamahaling ospital. May balak siyang patayin doon ng isang tao, isa sa mga kasabwat, na sangkot sa pagpatay sa kanyang mga magulang. Ang target niya ay si Professor Lee na nakakonfine sa ospital. Nagkunwari siyang nurse at pumasok sa isang silid. Pinindot niya ang emergency call button para maakit ang mga totoong nurse sa nurse station. Pagkakataong iyon, ginamit niya para kunin ang code ng gamot vault. Pagkabukas, kinuha niya ang dalawang bote ng gamot. Pagkatapos ay nagtungo siya sa kwarto ni Professor Lee. Kahit naghihingalo na ito ngayon, para kay Shaolo, kailangan pa rin niyang personal na pumatay kay Professor Lee. Para mapawi ang kanyang galit, inalis niya ang oxygen mask ni Professor Lee. At ang pamilyar na ubo nito, agad nagpabalik ng alaala noong nakamaskarang si Professor Lee ay kasabwat sa pagpatay sa kanyang mga magulang. Ngayon personal na niyang wawakasan ang buhay nito. Habang binubuksan niya ang IV bottle para ihalo ang gamot, biglang dumating si Attorney Zhang Wei. Pinalaya kita para nang gawin mo to. Sa tingin mo ba ito ang tama? Pero sarado ang isip ni Shaolo. Hindi niya pinakinggan si Zhang Wei. Para lang daw itong hangin na dumaan. Nang makita ni Zhang Wei na hindi siya papatinag, agad niya itong pinigilan at pinatumba. Saka siya dali-daling dinala palabas ng ospital. Gusto niyang malaman kung bakit galit na galit si Shaolo kay Professor Lee. Pero ayaw nang magpaliwanag ni Shaolo. Galit na galit siya dahil naudlot ang kanyang plano. Pinalaan niya si Zhang Wei na huwag nang makialam at ang trabaho lang nito ay ipanalo ang kaso ng kabayaran. Kung hindi pupunitin ko yung bibig mo. Dumating ang araw ng pagdinig para sa kabayaran. Akala ni Shaolo formalidad lang ito. Tapos ay uupo na lang siya at hihintayin ang pera. Pero laking gulat niya nang muli na namang manggulo si Zhang Wei dahil gusto nitong bawiin ang isinampang kaso ng kabayaran. Ang dahilan, ang kaso ng pagpatay sa mga magulang ni Shaolo.
ay hindi pa ganap na nalilinawan, kaya kailangan ipagpaliban ang pagdinig hanggang sa tuluyang matapos ang investigasyon. Biglang natawa si Shaolo sa galit. Sa isip niya gusto na niyang pasabugin ang ulo ni Zhang Wei. Gusto ko na talagang pitpitin ang bungo mo, tingnan ko lang kung puno ba talaga ng utak iyan o puro hangin. Ginagawa ko lang ito para sa kabutihan mo. Tumayo si Shaolo at umalis. Pagbalik niya sa bahay, tumawag pa si Zhang Wei sa kanya. At puro pangaral ang sinabi. Sobrang inis ni Shaolo habang nakikinig. Kailangan mo matutong makiramay sa iba bago ka manakit. Magdalawang isip ka man lang sana, bukod sa gantihan ng kasamaan ng kasamaan. Maganda pa rin ang mundong ito. Babaguhin kita, layuan mo ako. Pagkababa niya ng tawag, nakatanggap siya ng text message. At isa pa agad kasunod. Dahil curious siya sa sender, tinawagan niya ito, pero ang sabi ng automatikong mensahe, invalid number. Pumunta siya sa address na nasa text, at gamit ang numerong nakatext din, binuksan niya ang isang locker. Sa loob nito ay may kahon na may ribbon. Pagbukas niya ng kahon, nandun ang mga lumang litrato ng kanyang mga magulang noong sila'y kinidnap. Bumalik sa alaala ang sakit ng nakaraan mula 10 taon na ang nakalipas. May many office na palihim na kumukuha ng video. Ang babaeng may utak na parang kay Einstein. Ano kaya ang kahihinatnan? Napansin ni Shaolo na kinukuhanan siya. Pero hindi niya agad kinumpronta. Hinatay niyang lumabas ang lalaki mula sa CR. At bago pa makareact ang lalaki, kinuha niya ang cellphone nito. Tumakbo siya papunta sa banyo para silipin ang laman. At ang laman, puro malalaswang video at litrato ng mga babae. May sariling cloud storage pa ito. Mukhang ginagawa niyang hanap buhay ang pamboboso. Nangamba ang lalaki na mabuking. Kaya nagwala ito sa labas ng CR ng babae. Ang ending, may nakakita at tumawag ng pulis. Napipi ang lalaki sa galit. Anong meron? Tinawagan daw nila ang pulis. Pagdating sa presinto, inakusahan ng lalaki si Shaolo na sinadyang siyang sapawan. At binugbog pa raw siya. Pati raw bato niya nasira, pero hindi niya binanggit ang tungkol sa cellphone. Pero sabi ni Shaolo, di ba ako pa nga ang nagnakaw ng cellphone mo? Nang marinig ang cellphone, biglang nataranta ang lalaki. Hindi na niya alam ang isasagot. Sige na, ako na ang nagnakaw. Gusto mo hanapin mo sa akin. Ayos na, ayos na yung bato ko. Kaya't napilitan siyang bawiin ang reklamo niya laban kay Shaolo. Pagkalabas nila ng presinto, agad siyang sumugod kay Shaolo at kinapkapan ito. Gustong bawiin ang kanyang cellphone. Biglang dumating si Attorney Zhang Wei at pinatumba ang lalaki. Pagkatapos nakatanggap si Shaolo ng mensaheng ayos na sa kanyang cellphone. Tinanong ng lalaki si Shaolo kung paano niya maibabalik ang cellphone. Inihagis ni Shaolo ang business card ni Zhang Wei. Pumunta ka sa kanya bukas para kunin ang phone mo. Pagkaalis ng lalaki, pinakita ni Shaolo kay Zhang Wei ang laman ng cellphone. Naguluhan si Zhang Wei, bakit hindi mo na lang ibinigay yun sa pulis? Para maparusahan agad ang lalaki. Sumagot si Shaolo, pina-install ko ng virus sa phone niya. Gawa yan ng hacker kong si Guo Qing.
Pag nakuha niya ulit ang phone, tiyak na bubuksan niya ito, at doon papasok ang virus. Kakalat ito sa computer niya. Makokontrol namin lahat ng files niya, at gagamitin yun para perahan siya, hanggang masaid ang kinita niya sa pamboboso. Pagkatapos saka isusurrender ang lahat ng ebidensya sa pulis, para matulungan ng autoridad na matukoy ang buong sindikato ng pamboboso. Hindi makapaniwala si Zhang Wei sa narinig. Bilang abogado alam niyang ilegal ang ginawa ni Shaolo. Ngunit ngumiti lang si Shaolo at sinabing, sa mga halimaw na tulad niya may silbi pa ba ang batas? Abogado ako kaya syempre legal ang paraan ko. Ibigay na lang sa pulis ang cellphone para bigyan siya ng probation. Tapos hayaan siyang magpatuloy sa pamboboso sa labas. Ayaw nang makipagtalo pa ni Shaolo kay Zhang Wei. Kaya sinabi niya, bahala ka na sa cellphone, gawin mo gusto mo. Pag-uwi ni Zhang Wei, sinilip niya ang laman ng cellphone ng lalaki at natuklasan ibinibenta nito ang mga lihim na kuha ng larawan at video at ginagamit din ito para mang-blackmail ng mga babae. Pagkatapos magpadala ng pera ang biktima, kahit anong pakiusap hindi pa rin niya binubura ang mga file. Sa halip pinapakalat pa niya para kumita, na nakita niya muling tumindi ang empathy syndrome ni Zhang Wei. Sa huli pinili pa rin niyang sundin ang paraan ni Shaolo. Hinaharap niya ang lalaki para ibalik ang cellphone. Binuksan niya ang recorder at pinasabi sa lalaki na siya ang nawalan ng cellphone at nadapa lang siya ng sarili niyang kapabayaan at walang kinalaman si Shaolo. Pagkatapos ng recording ibinalik niya ang cellphone at binigyan siya ng muling babala na huwag na muling mamboso. Ngunit sinabi ng lalaki, nakita mo ang laman ng phone diba? May nagustuhan ka bang girl? Anong sinabi mo? Sabihin mo lang kung alin ang bibilhin mo. Saka lang napagtanto ni Zhang Wei kung bakit ganoon na lang ang galit ni Shaolo sa halimaw na ito. Pero hindi na siya kailangang kumilos dahil si Shaolo na ang bahala. Ang anak ng isang babae ay pinatay ng kanyang matalik na kaibigan. Ngunit ang kaibigan ay nananatiling malaya. Para makamit ang hustisya, nagprotesta ang ina sa publiko. Ngunit siya pa ang sinampahan ng kaso ng paninirang puri. Kasabay nito inatake rin siya online. Sinabi ng mga troll na mukha naman siyang maayos at wala ni kititing na lungkot. Siya raw mismo ang nag-iwan sa anak sa bahay ng kaibigan. Ayon dahil sa insurance payout biglang umarte sa publiko. Umano'y gusto lang niyang makuha ang pera at simpatiya ng tao. Dahil sa tuloy-tuloy na pambabatikos, nawala na ang huling pag-asang mabuhay ng babae at nagdesisyon siyang wakasan na ang lahat. Buti na lang dumating si Atty. Zhang Wei sa tamang oras. Nailigtas siya sa trahedya. Ngayon ay labis ang kanyang pagsisisi na sana raw ay hindi niya inuna ang kinabukasan ng kanyang anak.